Pagkasend na pagkasend ko ng finished product kay ma'am, bigla niya sinabi na may mali sa gawa.
Ko.
Baliktad daw yung pangalan na nailagay ko.
Ko.
So, dinouble check ko yung confirmation ni ma'am at pagkakita ko, mali nga talaga ako. Kasi diba, dalawa nga yung order ni ma'am, isang SpongeBob at isang Patrick Star.
Ko. Star.
Buti na lang talaga buttercream ang gamit kasi mabilis at madali lang siyang tanggalin.
Ko.
Kita nyo naman diba, walang bakas ng pagkakamali. Charing. Bali, okay lang yan natirang palatandaan kasi tatapalan din naman natin.
Ring.
Hi Sisi, samahan nyo ko ngayon, itama ang ating pagkakamali.
Ganyan.
Eme. Buti na lang talaga double toning ang ginagawa ko kapag may dark color.
Buti
Kasi kung hindi tayo magda-double toning, mahihirapan tayong tanggalin yan dahil magmamantsa na sa cake.
color. Cake.
Lalo na white pa yung cake. Buti na lang talaga nagsisend ako ng finished product ng maaga.
Base. Ga.
Kasi meron pa akong time para ayusin kung magkaroon man ng problema. Kaya napakahalaga talaga na nagsisend lagi ng finished product sa customer.
Ma. Mer.
At dapat maaga talaga ang up. Kasi kung last minute, mangangarag talaga lalo na kung may pagkakamali.
Date.
Or kung may ipapaayos or ipapabago yung customer.
Mali.
Pero minsan may mga customer pa rin talaga na hindi aware.
Customer.
Like sinend na yung finished product tapos nakita na.
Like then
Pagdating ng delivery or pick up time, may i-correct or may ipapadagdag.
saka kap choice.
Pag ganun, wala na tayong choice. Pero hanggat maaari, maganda talaga na early tayo mag-update sa mga customer. Para malaki yung chance na maiwasan natin na ma-disappoint yung customer.
Customers.
Yung video na to ay hindi naka-timelapse.
Customer.
Ito talaga yung real time ko kapag nagda-drawing or nagsusulat.
Ito
Ang bagal, diba?
ang ga
Pero ganun talaga. So, ito na pala yung finished product na walang bakas ng pagkakamali. Thank you so much for watching.
tili.
Babush!